Ah, nasa kanya na yun. Whether he shows up or not, ah, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at ah, ng baha.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, wala problema. Kung, kung if, if it will answer the the issues nitong bansa natin.
Okay, ito na, no? Konfirmado na. Di sisipot si Mayor Baste Duterte sa charity boxing ni General Nicolas Torre the third. Kung maalala ninyo, uh, unang makipagsuntukan daw si Mayor Baste. Tinanggap yan ni General Torre. At nang tinanggap ni General Torre, Torre nagpost naman sa uh, Facebook si Governor Chavit Singson. Pupusta daw siya pabor kay Baste ng ten million. Oh. Oh, ten million. Ako kay uh, Sebastian Baste Duterte. Ah, thirty million pala. Inday Sara Duterte. Ikasa mo na. Oh, thirty <laughs> million pala. Oh, thirty million ang uh, pusta ni Chavit, ha? Oh. Kung matuloy, sabi niya. Oh. Pusta ako kay Sebastian Baste Duterte, thirty million. Inday Sara Duterte, ikasa mo na. Oh. So, Yon. Uh, handa na si General Torre, pero walang Baste na sisipot sa venue.
Kung ready sila sa venue, I can show up. Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum. Uh, a ring is already being set up there para sa Sunday. So,
Pero parang wala pang reply si ano ah.
ah, nasa kanya na yun. Whether he shows up or not, uh, may mga sponsors na na nagsabi na magdo-donate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at uh, ng baha.
So sir, sa Sunday ng alas nuwebe, nandun siya o wala, pupunta ka doon?
Ah, yes, yes, yes. Kasi kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda. May mga ayuda kaming naka-ready para dun sa ating mga kababayan.
Sir, totoo bang member ka sa P N P A ng boxing dati?
Ano no?
Member ka sa P N P A dati?
Ah, may mga, may mga, may mga sport tayo, nung kadete tayo.
Oo nga sir, eh, medyo may kita na, may, yung agility mo, medyo nagbo-boxing ka talaga ba sir noon?
Hindi no?
Para alam ng mga nanonood nakikinig sir.
Eh, naka-ready lang tayo na. Naging playboy ko eh. Sinusuntok nga nung nakatali ang kamay sa likod eh. <laughs> Kaya yun na lang ang, ang iniisip ko. Laka, lakasan lang ng loob yan.
Ano nga usap-usapan din ng mga netizens ah. Kaya may kanya-kanya ng pambato yung mga netizens sir. May papustahan na yung
Uh, that's, that, that's good because uh, it will help uh, drum up the event para mas marami ang sponsor. The more sponsors that we can pull in dito sa event na ito, mas maganda para sa ating mga benepisyaryo.
Sir, may mga nag-pledge na ba na sponsor na willing mag-sponsor ng ano nyo hanggang twelve rounds?
Yeah, actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa uh, Rizal Memorial Coliseum and uh, at nine o'clock. Whether he shows up or not, uh, we will just uh, continue, continue with the distribution of uh, aid sa ating mga kababayan.
Oo. Pero hindi maiwasan sir na talagang
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung if, if it will answer the the issues nitong bansa natin, I can do that.
Kahit maliit ito si General Torre kontra ni Baste, pero makita natin din ang lakas ng suntok niya.
Dito, dito po ako sir sa corner. Halimbawa, nag-jab ka sir, nag-jab ka. Dito ako. Yan. Dito ang exit ko. Halimbawa, nag, uh, nag-straight ka. Dito ang pare mo. Labas ka dito. Ayan, ha? Okay. Jab, bang, yan. Straight. Nice. Yan, kalabas ka na doon. Ha? Titingnan mo yung...
Grabe ensayo talaga ni
Ito, ha? Eh, jab ako sir. Pare ko sir. Nice, good. Yan, yung pwede yun, ha?
General Torre dito, oh.
Pare mo sir, pare. Nice, good. Nice. Ha? On the corner ko. Ha? Okay, jab ako.
No, pero ang sabi ni General Torre, kahit wala si uh, Mayor Baste, di sisipot sa venue, patuloy daw ang kanilang activity. No, patuloy daw ang kanilang activity. So, kung maalala ninyo, ito ang bahagi sa video na naghamon si Mayor Baste.
Ewan ko, si, si Torre lang man nagsabi na may three-minute response siya. So, it's his responsibility na walang krimen na mangyayari dito sa Davao. Because it's the it's the P N P's job to secure the the city. And hindi naman ako pinapilit ng, ng city director. So I cannot give, you know, like, I do not know if I can give, you know, uh, advice kung paano gagawin yung trabaho ng mga pulis dito because first and foremost, I am the mayor, I'm a local here, I grew up here, I know this place. And I know I know the people here and and I know how they behave. Pero pag hindi, pag itong city director na nilagay ni ano, ni Torre, hindi makikinig sa akin, he will not cooperate, then it's uh, it's up to them. Okay? So, sinabi naman ni Torre na may three-minute response, sana ma- ma- ma-feel ng, ng mga Dabawenyo. But, but, tingin ko, gagawin yan harassment lang talaga. <laughs> Do not worry, uh, Mister Torre, sanay na ako sa iyo. Sanay na, sanay na, na, na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Okay na yan. Na just do whatever you want. You have two years until finding mo candidacy sa twenty twenty-seven. So, at saka may kaso ka na ngayon eh. Think about it. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Ang nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May three-minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang. Okay na yan. Yung three-minute response mo, prove it. Prove it to the Davaoeños. So sabihin, tapos kayo P N P, tapos sabihin nyo, hindi na safe ang Davao. So ano, ako ba ang pulis o kayo? Kung sa index, ang Davao City is third to Chiang Mai in Southeast Asia, why cannot you maintain that? If you cannot maintain that, that means you're not doing your job. That means the P N P is not doing their job. O nangyari yon, who is to blame? Ako o ikaw? Yung back to you mo, hindi ka na nga sumagot oh. Sarap talaga awayin. Totoo lang. May ano ka eh, kalbayo ko sa ka, no? Oh, may ano ka na, may, may issue ka na doon eh. Ah, uh, iba yung ano mo, iba yung yung ambisyon mo sa buhay. You're not, I, I don't feel that you're here to serve and protect people. You are here to forward your ambitions. Particularly, ito ah, kung sino ka man sa administ- administration ni Ferdinand Marcos Senior, you are the General Bear. If you do not know history, read it. It's there. It's available for all.
Sexy ba't di ko eh?
Yawa.
Anyway, ko Mayor, just for the record and for every para klaro sa lahat, you did not have a say kung sino ang next chief or director ng D C P.
No, no. They won't allow me to uh, choose uh, the city director. Nangyari na yan last year when I was mayor, uh, last my ma, the last term when I was mayor. In two days, they, you know, they replaced uh, <laughs> three times the city director three times in two days. I do not know. Masyado silang paning because they're scared maybe, you know, these uh, policemen who, who were to be assigned here, baka loyalista sa amin and they would not, you know, like, uh, do dirty work for them. So I'm expecting harassment from your Pangit nga now.
Oh, so sa interview ito, itong dahilan na sinagot ni uh, P N P Chief General Nicolas uh, Torre the third. Sino ang malakas dito? Oh. At nang sinagot ito,
Vice Mayor uh, Baste Duterte ng suntukan.
Ano ang sagot niyo, sir?
Sir, anong reaction niyo po?
Mga urot talaga kayo eh. Pero you know, uh, tama-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda. At uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin.
twelve rounds, ah?
Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's uh, place their merchandise uh, before each round. So, twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong may raise na pondo.
Sir, can you give us a background? Naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, eh, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan gym ang gusto niya. Pinapatulan, I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga,
Siguro sa tingin, ah, maliit ito si General Torre, kayang-kaya ito. Kaya may kasabihan tayo, don't judge the book, cover it. Oh, tuloy natin.
uh, sigurado maraming sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito.
Mm-mm.
At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang masamang panahon natin.
Mm-mm. Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Gano'n ka kaseryoso, sir?
Ay, hindi naman, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakilan, konti lang yan. Unless, lakasan lang ng loob yan.
No, lakasan, lakasan ng loob.
Eh, sa akin naman, uh, well, pareho lang naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see.
Pero sir, kailangan mo mag-practice.
Chief.
Uh, bukas, uh, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro nine o'clock.
Oh, pinatotoo talaga ni, ni General
Uh, tingnan ko lang din sa ating P N P gym.
Chief, Fearless forecast.
Torre.
Uh, workout ako ng konti.
Fearless forecast. Ilang rounds?
twelve rounds para marami tayong ma para marami tayong ma-raise na pondo.
Sponsor.
Sir, after this, after this, are you hoping na matuldo ka na tong Medyo balatan ninyo lang yung balatan sa sa eh, social media.
Fearless forecast mo, sir.
Hindi naman. I, I'm on, on my part naman, uh, nothing personal naman. It's just, uh, uh, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
What if sir later, what if sir bigla siyang umatras? Siya lang ba? What, what, what does it, ano yung character?
Ano sa kanya yun? He was the one who issued the, he was the one who issued the, the challenge.
Mm.
Eh, sa atin naman, tinatanggap.
Ayan. Ah, nasa thumbnail si Senador Panfilo Lacson. Bakit po naka ah, hindi po yan ibig sabihin siya ang referee dahil may pahayag siya na may mag-sponsor daw na venue ah, para sa charity boxing. Pero di na ma ah, tuloy ito dahil malinaw naman yung pahayag ni Mayor Baste Duterte. Ah, may kondisyon siya si Chavit ah, mag ah, ito mag pusta sana siya di, kay Duterte oh. Oh. thirty million pa sa kanya. Kaya may katanungan tayo dyan na pwede niyong i-comment, no? Ah, ang katanungan natin, pwede niyo sa ano masasabi ninyo sa kondisyon ni Mayor Baste Duterte at sa hindi pagkasa sa charity ah, boxing. Oh, comment kayo. So, yun lang ang update.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.